Naitom na yung sigbalik ni dagat mga idol. Pag di mo ngisi mga idol, hindi makita. <laughs> Magandang gabi po sa inyong lahat dyan mga idol. Isang magandang gabi po sa lahat ng ating taga-subaybay. <laughs> Magandang gabi po sa lahat ng O F W. Magandang magandang gabi sa inyo dyan mga idol. Bali, andito kami ngayon sa kalagitnaan ng ano mga idol, isla. Ay, hindi naman to isla mga idol eh. Ano ba? Parang ano siya mga idol, parang puntod. Yan o. Ano yung merkado mga idol, Merkado Talibon. Kasi ngayon, as usual mga idol, mamamana as usual. <laughs> Mamamana kami ngayon mga idol. Siyempre kasama natin si Master. Yan, si Master Atan, tapos si Uncle Helio mga idol. Andito kami ngayon sa Kamangon mga idol. Hindi yung Kamangon na pagmatulog mga idol ha, yung gagapang ka papunta sa asawa mo ba? <laughs> Iba yun mga idol ha. Ibang Kamangon yun mga idol. Mamayang madaling araw na yun. Yung Kamangon na to mga idol, ay dito kami mangiilaw ngayong gabi to mga idol. Subukan namin kasi first time namin dito na makapunta mga idol mangilaw pag ano ba, mamana mga idol. Kasi may nagchismis sa amin, meron daw nakakahuli dito ng ano mga idol, yung lapu-lapu daw, kalahating tonelada.
Lapu-lapu.
Baka sakali. <laughs> Baka sakali mga idol. Yan. Samahan nyo kami ngayon mga idol sa aming fishing adventure. Sana pala rin makahuli ng pangulam ba kinabukasan. Ayan. Baba na tayo mga idol kasi medyo madilim na po. Drive safe sa atin lahat mga idol. Tara. Ayos mga idol. Kalbo mga idol.
Tubo mga idol. Tubo. Alikumo yung tawag dito sa amin mga idol. Napakataba nito. Wala mga idol. Pasok sa bato. Ay, makakawala siya. Pasok mga idol. Tawag ulit mga idol.
Nakita? Hera. Ano ni sud? Ay bangag no? Ay bangag kol? Ago ni sud to. Kuksok mga idol. Medyo madami-dami na po yung nakukuha natin mga idol. Hindi nga lang na-videohan yung iba. Pero, isda mga idol. Laki blue crabs.
Ito, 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 ito yung dagit na nakawala kanina mga idol. Patay na pala siya. Labas mga idol. Gaw tayo. Tubag mga idol. Tubag ulit mga idol. Dami-dami na po tayo isda mga idol. Yeah. Colorful yung mga huli natin ngayon. Sari-sari. Ito blue crabs mga idol. Grabe yung blue crabs ito mga idol. Lalaki. Ang dami na mga idol. Sobrang dami na natin isda mga idol. Halo-halo. May isang buntugon. Para lang siyang ano mga idol. Samo.
Uwi na mga idol. Ito yung kay Uncle Helio mga idol. Oh. Naghana likumo dito eh. Ayun kay Master Atan. Daghang ya. Ay mo ram lagi grabe mo ata. Mahiram ako ng ano niya mga idol, yung foam, styrofoam niya. Ay ano ba? Oh, ha? Ko. Wait na. Kuwas danggit sa laki eh. Ito. Ipod nin. Ipod ka kumpiyansa ko haglaki mga idol. Ito, ano, ugat. Yung huli natin mga idol, doon lang sa bahay, ipapakita mga idol ha. Luka maning na maning mo maniit ni. Masig pa mga katani. Agoy lagi. Okay, uh, lambay lagi. Na. Ayun na imong naong. Ayun na naong ni Kuya. Oo, ayun na naong ni Kuya mga idol. Yan, magandang umaga po mga idol. Hindi na ako nakapag-video kagabi, grabe. Sobrang antok ko na talaga mga idol. Bali, ito po pala yung nahuli natin lahat kagabi mga idol. Sa paninisid natin dun sa isla mga idol. Hmm. Naka, nakaapat na kilo din po ako na isda mga idol. Napakadami po. Mga ano to, mulmul, tsaka buntugon. Tapos ito mga idol ba, yung tagbago. Yan, bali, hindi ko nga siya nalinisan kagabi mga idol kasi yun na nga po, sobrang pagod na talaga ba. Tsaka inaantok na din po. Yan, ito yung mga baga-baga. Tapos yung mga alimasag ko naman na pinana ko yung iba mga idol. Ay ito, niluto ko lahat. Bali isang kaldero siya mga idol. Pinakuluan ko na lang ng suka kagabi. Kasi pag hindi siya lulutuin, maano siya mga idol ba? Yung mapapa, maano siya mga idol, yung mabubulok. Kasi nga napana na siya. Sayang din pag hindi siya naluto. Ayan, bali ito po lahat mga idol. Nakadami din mga idol eh. Nasa ano to, mga timbangin natin to mga idol eh. Nakabot to ng mga tatlong kilo mahigit eh. Sobra pa nga po siguro. Ayan, sobra naman.
Dalawa. Dalawa three fourth mga idol. Yung nahuli natin. Ay, okay na rin pang ulam. Ayan. <laughs> Bali, hanggang dito lang po siguro to mga idol. Pasensya na kayo kung ngayon lang po ako nag-outro. Tapos kung magluluto man po tayo niyan mga idol, i- i-video ko na lang din po mga idol. Hindi ko na nga <laughs> nalinisan kagabi ba. Sobrang ano na talaga. Kasi nakauwi kami kagabi, mga ano siguro rin, alas dose. Tapos nag-ano pa ako dito sa bahay mga idol, kaya umabot na ng alauna. Yan, bye bye mga idol, maraming salamat po.